Ito mga kaibigan ay ito po ang tinataniman natin ng munggos nung tag-init. So ito po ang ebidensya na yung lupa natin o palayan na tinataniman natin ng munggo ay
Mga kaibigan, kasi po uh, tag-ulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh,
Kumusta mga kaibigan? Welcome po sa aking YouTube channel, ang Jose Autida Agri T V. Sa pagkakataong ito mga kaibigan ay dito tayo sa ating palayan na uh, malapit na pong uh, magbunga. So panahon na upang dagdagan natin ng pataba. Ito po ang i-apply natin, urea o forty-six zero zero. So mga kaibigan, may nais ko lang po ipapansin sa inyo. Itong bahaging ito ay nandidilaw. Itong bahaging ito ay malusog na malusog, no? Katunayan, uh, malutong na green ang kanyang kulay, samantalang dito ay uh, nandidilaw o nagiging yellow green. Itong bahaging ito mga kaibigan ay ito po ang tinataniman natin ng munggos nung tag-init. So ito po ang ebidensya na yung lupa natin o palayan na tinataniman natin ng munggo ay nagiging mataba po sa pamagitan ng mga dahon ng munggo na dito po na lala, na decompose. So ito, wala po itong munggo, no? Hindi natin tinataniman. So mag-apply tayo ng urea, damihan natin ng konti, samantalang dito ay apply tayo kakaunti lang. So ito po ang nagiging ebidensya na nagiging mataba po ang lupa natin na tinataniman ng munggo. So sana po naunawaan tayo ng ating mga kamagsasaka na nagtanim, nagtatanim ng palay na sa panahon na tag-init, maganda kung magtatanim tayo ng munggo. At saka pagdating ng tag-ulan, yon po, araruhin na lang natin yung uh, mga dahon. So nakikinabang tayo sa bunga at saka nakikinabang din tayo sa pagiging mataba sa lupa. So sa pagkakataong ito mga kaibigan ay patuloy po tayo. Uh, mag-apply na po ako ng urea. So kailan tayo mag-apply ng urea? So panahon na malapit ng nagbubuntis ang ating palay. So kailangan nakapag-apply na tayo ng fourteen fourteen o complete fertilizer at saka ah, mayroon pong tubig. So mayroon kakaunting tubig at uh, umulan naman. So ito panahon. Huwag kayong mag-apply ng urea sa inyong palayan kung tuyong-tuyo talaga, no? Kailangan basa yung lupa kasi po masusunog ang ating uh, palay pag mainit, walang tubig. So hayaan na lang natin kung sakali man walang tubig. So Ang sunod nating pag-apply natin dito mga kaibigan, uh, pag completely nakapurma na ang uh, bunga, no? Yung malapit ng lumalabas, uh, dagdag na lang tayo ng kakaunting forty-six zero zero, uh, zero zero sixty. Ah, yun pong putas mga kaibigan. Dagdag na lang tayo ng kakaunti sa kasanayan natin. Uh, pwedeng mag-apply tayo uh, isang sako o kalahati. Depende lang yon sa gaano kataba yung palay natin, no? Pag masyadong mataba, o kalahati lang, kalahati lang na putas. Pero pag uh, medyo kulang-kulang yung kanyang kataba, makikita po natin sa kulay. So, kumpleto ho natin isang sako sa isang hektarya. So, depende lang yon sa uh, takbo, paano, unsa, gaano kadami yung na-apply na nating pataba. So, ano po ang pakinabang kung nag-apply tayo ng potassium? So, yung pong mga butil ng ating palay ay talagang malulusog at saka mabibigat, no? At na-minimize natin yung mga tahop. So, talagang kailangan mayroon tayong potassium. So, kung pwede, uh, mag-spray din tayo ng foliar fertilizer na mataas ang antas ng potassium. So, tingnan lang po sa mga foliar na uh, binibenta sa mga agricultural supply, yun pong mataas ang potassium, yun pong foliar na i-spray natin. Halo lang natin sa uh, pag-spray natin ng uh, pangpapat-, pangpamatay insekto. So minimal lang po ang aplikasyon natin sa abono o sa pataba panahon kung malapit nang lumabas ang bunga ng ating uh, palay. So mga kaibigan, sana po ay nagugustuhan nyo ang topic natin ngayon at sana naunawaan nyo kung paano o gaano po tayo nagbibigay ng pataba sa ating pananim na palay. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat sa inyong papanood at tuloy na po ako sa aking pag-apply ng urea sa aking tanim na palay. Magandang hapon sa inyong lahat at masayang araw sa aking lahat na mga taga-subaybay. Maraming salamat.